Ayan guys. Ayan dati. Ayan, dito siya dati nakalagay. Ayan, sira na siya. Uh, dati kasi ay may nakalagay dito na uh, totoong meron ditong twenty pesos na totoong plata. Tapos may sampu, may limang piso. Uh, tapos marami siya pipisuhin dati. Ngayon, uh, namalayan ko, sira na yung kanyang plastic, nawala na yung tunay na pera, yung pwedeng ibili. Ayan. Alam nyo ba mga ka-idol kung sino salarin? Ang akin siyempre mga Junakis. Uh, kapag siguro walang maibili ng candy, ayan, sinira na yung plastic at kinuha yung tunay na, kinuha yung tunay na pera. Ayan, kaya ito, hindi ko na ngayon, hindi ko na siya ngayon lalagyan ng, ng tunay na pera kasi uh, napapagtripan ng aking mga Junakis. Kaya ito na lang mga lumang pera ang aking ilalagay din.
Ayan. Ito yung aking mga koleksyon na ito ay nakadikit sa aking dingding. Idinidikit ko siya. Ginagawa, ginagawa ko siyang pan-display. Ayan. Ayan, dyan ko siya ilalagay. Oh. Ayan, dyan. Dyan ko siya ilalagay sa dingding na yan. O, diba? Kaya inaayos ko na kasi.